Hello mga bishi! Good morning! Good morning, good morning po. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Actually, kararating ko lang po dito sa work ko pero meron pa po akong 30 minutes na makipagkwentuhan ho sa inyo. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga nag-view sa aking mga upload. At ayan guys, palagi na ako makikipagkwentuhan sa inyo. Kahit busy ako, ipipilitin ko pa rin na makipagkwentuhan sa inyo dahil alam nyo ba, na miss na miss ko na talaga yung Pilipinas. Sabik akong magkaroon ng mga kakwentuhan ng mga Pilipino. Dito sa trabaho ko, minsan lang ako makakita ng Pilipino na mga nakakakwentuhan ko, yung bang nakakasalubong ko lang sa daan. Eh, karamihan din kasi dito ay, kumbaga, hindi man magandang sabihin, yung mga isnabera ba, ganon. Yung matataas din yung mga tingin nila sa sarili. Yan. Ang karamihan talaga dito, lalo dito sa Europe. Yan. Pero ako, kahit sinong makita ko, binabati ko guys. Lalo na kapag yung parang Asian, katulad ng halimbawa Thailander o kaya lalo na kapag Pilipino. Pero minsan nararanasan ko yung binabati ko na iniirapan pa ako. O, yun pala Pilipino yun. Kaya parang nadadala ako sa ganon. Parang hindi na rin ako naglalakas ng loob minsan na batiin yung nakakasalubong ko sa daan. So anyway guys, ang topic natin for today ay tungkol ulit doon kay KaTechRam na ano kasi, napanood ko kasi sa TikTok na tungkol kay Dave na parang si Dave yung parang inalagaan nila na parang nag-alaga ng ahas daw. Yun pala ang napanood ko. Parang nag-alaga sila ng, ang Manalastas ay parang nag-alaga ng ahas. Alam nyo guys, mahirap talagang mag-ampon o mag-alaga ng ibang tao. Hindi mo kasi yan mapapasunod sa lahat ng gusto mo. Kasi nga hindi mo siya kadugo. Eh, pamangkin mo na nga ng pamangkin. Eh, minsan ay ganun ang iniisip nila kapag dinidisiplina mo. Ang iniisip nila, hinaharas mo siya. Tapos, eh, para bang, basta, ibang-iba talaga kaysa sa tunay mong anak. Kaysa sa tunay mong anak. Eh, yun nga, para nga lang daw silang nag-alaga ng ano, ng ahas. Yun. Eh, ang hindi ko lang maintindihan, Anong nangyari? Kung bakit? Eh, wala kasi akong napapanood sa side ni kung ano talagang dahilan kung bakit nagkaganon yung sitwasyon nila. Hindi ko alam, wala akong napapanood na ganon kung anong dahilan ba, bakit nagkaganon, bakit ganon yung mga sinasabi nila doon sa batang napulot nila. Eh, alam mo, halimbawa ako nag-ampon ako, masakit talaga yon. Ginastusan mo lahat-lahat, pinalaki mo lahat-lahat. Tapos ganun ang isusukli sa'yo. Pero at the same time, lalo na kapag ikaw ay vlogger, nakakakita ka ng mga iba-ibang klaseng tao, ng mga experience ng ibang mga tao. Eh, kailangan naka-ready ka palagi sa mga ganyang bagay at huwag mong ibuhos yung, kung mahal mo man yung ampon mo, huwag mo sa kanyang ibuhos yung lahat-lahat na gusto mong bilhin sa kanya, na ipakita mo na mahal mo siya. Oo, sa simula pa lang dapat kasi binabalance yan eh. Oo. Eh, ang isang tao kasi kapag hindi mo dinisiplina, ibig sabihin nun hindi mahalaga sa'yo. Ang tao kasi kaya mo dinidisiplina yan kasi mahalaga yan sa'yo, ayaw mo siyang mapahamak. Kaya dinidisiplina mo. Pero sa kabilang salita nun, eh, ikaw yung mapapasama. Yan, katulad ng nangyari sa'yo, KaTechRam, ikaw yung napapasama, ganon. So kung ako sa'yo, wag mo nang habul-habulin yung tao na yan dahil yan nga, sinasabi nyo walang utang na loob, yung batang yan. So, pwede rin talagang sabihin na walang utang na loob kasi pinalaki mo siya, pinag-aral mo siya, lahat-lahat. Kung ako naman yung sa side ni Dave, halimbawa, eh, pinalaki mo ako, itinuring mo akong bilang isang anak, eh, dapat marunong ka rin talagang tumanaw ng utang ng loob sa taong nagpalaki sa'yo. Eh, kung gusto mo nang umalis sa poder nila, di kinausap mo sana ng masinsinan. O, paano yan, tatay? Eh, total, eh, gusto ko nang mabuhay mag-isa. Maraming salamat sa pag-alaga mo sa akin. Binigyan mo ako ng ganito, etc. So, dapat kasi ganun. Alam ko si Dave matalino yan eh, based sa mga nakita kong mga grades niya nung siya ay nag-aaral. So, kaya ikaw, Dave, magpakatotoo ka rin. Hindi yung basta mo na lang din ginaganyan yung nag-alaga sa'yo. Eh, walang utang na loob talaga naman yung tawag doon. Eh, kaya, Yung mga magulang din ni Dave, dapat pinagsasabihan nyo rin yung anak nyo. Oo. Ako, alam mo, minsan, ayaw ko rin makialam sa buhay ng may buhay. Kaso, siyempre, nandito ito sa social media, napapanood natin. Eh, siyempre, maraming makikisawsaw. Isa na ako roon. So, isa na ako sa nagre-react doon sa mga nangyayari bilang isang subscriber ni KaTechRam. Kasi, kung ako rin talaga si KaTechRam, masasaktan din talaga ako. Masakit sa akin yun. Yung mga ganyang bagay. Ibiruin mo, hinango kita sa ganun sitwasyon. Pagdating ng panahon, ako pa yung magiging masama. Masakit talaga yon. Kailangan marunong ka, Dave, na tumanaw ng utang na loob sa taong nag-aruga sa'yo dahil kung hindi dahil din kay KaTechRam, hindi rin magiging ganyan ang buhay mo. Mananatili kang kargador doon sa Divisoria, kung sa Divisoria ka nakuha niya. Hindi ka magkakaroon ng ganyan lupa, nakatikim kang matulog sa magandang higaan, nakatikim kang mahalin ng isang Manalastas na pamilya. So, kaya KaTechRam, i-release mo na po yan, hayaan mo na po yan. Huwag nyo na pong isipin masyado. O, ayan, dinisiplina mo siya pero ayaw niyang magpadisiplina sa'yo. So, i-release mo na po yan dahil dagdag sa stress yan baka kung ano pang sakit ang ibibigay sa'yo sa tungkol dito sa bagay na to. So, i-release mo na yan, KaTechRam. Huwag mo na siyang pansinin. Anyway, papanoorin po natin itong mga maiksing clip nila KaTechRam. So, para po mapakinggan natin yung mga sinasabi nila na ayun nga raw, nag-alaga sila ng ahas. Ayun guys. So, pakinggan muna natin. Anyway, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana po suportahan nyo yung aking channel. Paki-subscribe nyo ho at pakipindot nyo rin yung bell button para po updated po kayo sa lahat na videos na i-upload ko. Ako po ay isang small vlogger lang na syempre kahit sino po may pangarap. So sana suportahan nyo rin po ang aking channel. So maraming salamat po. See you on my next video. Bye-bye.
Niyang yan, kahit pagtanda niya, kahit saan siya magpunta. Sabi ko sa iyo, ha, ito yung sinasabi ko, sabi ko sa iyo, ha, ito yung sinasabi ko, John. Kahit balik-baliktarin mo yung mundo. Yung ginawa niyang yan, kahit pagtanda niya, kahit saan siya magpunta, siya yung nakakabit na sa katawan niya, siya yung taong ahas na inalagaan mo. Nakatatak na yan, nakamarka na yan sa mukha niya. Parang nakatato na yun sa noo mo, kahit saan ka magpunta, kahit anong ipaliwanag mo, Ikaw yung taong inalagaan na hindi ka tumanaw ng utang na loob.
Ang dami Hindi ko alam to. 85,000.
Sabi ko sa iyo ha, ito yung sinasabi ko, John. Kahit balik-balik rin mo yung mundo. Yung ginawa niyang yan, kahit pagtanda niya, kahit saan siya magpunta, siya yung nakakabit na sa katawan niya, siya yung taong ahas na inalagaan mo. Nakatatak na yan, nakamarka na yan sa mukha niya. Parang nakatato na yun sa noo mo, kahit saan ka magpunta, kahit anong ipaliwanag mo.
At niya sa Ang dami
Ikaw yung taong inalagaan na hindi ka tumanaw ng utang na loob.
Hindi ko alam to. 85,000.
Sabi ko sa iyo ha, ito yung sinasabi